Isang mapagpalang araw na naman po muli sa inyo. Andito na naman po ang inyong kabataang magsasaka. At ngayon po ay pag-uusapan natin ang mga low cost food at organic food na pwede nating ipakain sa mga alaga nating bibe at manok na pwede nang nating makita, makita dyan sa paligid. Pero bago yun, kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na sa ating YouTube channel para lagi kang updated sa mga bago nating video. So, ang mga organic food at low cost food na pwede natin pakain sa kanila ay ito. Kamote, talbos ng kamote, malunggay. Siyempre hindi mawawala sa kanila itong kanin na natira. Itong, ang tawag namin dito sa Ilocano ay pagpag. So pag nagpakiskis kayo ng palay, ito yung mga maliliit na part na nahiwalay. So pwede nyong uh, bilhin or hingiin yon. Ipakain natin sa mga alaga nating uh, maliliit na manok at maliliit na bibe. So, syempre hindi rin mawawala itong darak. At itong saging na nasira. And itong onte. <laughs> So ito, karami na ito kahapon, uh, nahulog ata. Nakita ng mga alaga natin. So binutasan na yung plastic, naubos. So ito yung uh, nyog. So yan, yung nagadgad na nyog. So ang gagawin natin ay uh, ipapakain muna natin ngayong araw ay yung itong kamote at itong tal itong malunggay. So bukas na lang natin ipapakain ulit or dadagdag sa pagkain nila yung saging na nasira tsaka yung nyog. So yung nyog pwede na rin pala natin ihalo ngayon kasi uh, konti lang naman. So uumpisan na natin tadtarin yung malunggay at kamote, yung talbos ng kamote, upang may halo na natin sa kanin at darak na kakainin ng mga ating uh, mga alaga. So tara!
Ito yung tinadtad natin guys, ito yung talbos ng kabuot kamote. Ito yung sa dahon ng malunggay. So, so hindi natin sinali itong kuan, matigas na part ng malunggay. So yung dahon niya lang yung kinuha natin. Tapos sa kamote naman, ah, hindi na natin sinali yung uh, matigas na part. So itong mga to, hindi na natin sinali. Ah, so ngayon, ang gagawin naman natin ay imimix natin ng maigi itong darak, darak, uh, kanin, tsaka itong organic food ng mga alaga natin. So, so ngayon guys, yan, uh, paghaluin na natin. So ilalagay na natin itong kanin. Yan. Yan yung natirang kanin. Itong darak. Tapos itong <laughs> itong kawawang nyog. So ayan. Mimix na natin. So habang minimix natin at nilalagyan natin ng tubig, uh, yun nga, yung sabi natin kanina, yung pinakita ko, pwede natin ipakain yung mga saging na nasira. Uh, talbos ng kangkong, pwede din. Pero mag-ingat lang sa pagpapakain ng mga saging, lalo na sa mga uh, binibili natin sa palengke. So make sure na yung ipapakain natin ay walang pesticide, kasi makakaapekto yun sa kalusugan ng mga alaga nating manok at bibe. So make sure na lahat ng ipapakain natin ay walang halong uh, chemicals. So haluin lang natin siya ng mabuti hanggang uh, ma-mix ng maayos. At equally divided yung mga gulay na hinalo natin sa darak at kanin. At oras na para magpakain. So tara, papakain na tayo.
Yung mga alaga natin guys. Yan. So, enjoy nila yung organic food nila. So yung malunggay pala, nakakatulong din pala siya sa pag-iitlog ng mga alaga nating bibe. So napakainam na kahit twice a week or thrice a week lang natin mag-add sa pagkain nila. So napaka-importante ng gulay kahit sa mga alaga nating mga hayop, mga pato at saka manok. So yung malunggay, nakakatulong siya sa pangingitlog ng mga alaga natin. So yan. So ngayon, uh, papakainin naman natin yung mga nakakulong na mga alaga natin. So update ko na rin kayo kung ilan yung napisang bibi natin ngayon. So tara.